Marami naman po ang nagulat na bukod sa malakas na pag-ulan kanina, sinabayan ito ng pag-ulan din ng yelo o nagkaroon po ng hailstorm sa ilang lugar. Live mula sa may EDSA Santolan, nagpapatrol si Zen Hernandez. Zen, saan-saan lugar na experience yung hailstorm na yan?
Kabayan, base sa report ng ating mga bayan patrollers, may tatlong lugar mula dyan sa Quezon City, sa Bulacan hanggang sa Cavite na nakaranas ng pag-ulan ng yelo kaninang hapon. Pero syempre, dahil tatlong o ilang araw na tayo nakakaranas ng sobrang maalinsangang panahon at hindi naman tayo madalas na makaranas ng ganito, ay marami ang nagulat at nabigla sa pag-ulan ng yelo.
Oo, mamaya. Kuha ka pa, Brent, ha?
Ito ang videong kuha ni Bayan Patroller Prince Matthew Tongko na taga Zabarte, Novaliches, Quezon City. Alas 2:15 ng hapon, kasabay ng napakalakas na pag-ulan nang biglang umulan ng yelo. Bilog na bilog ito at sinlaki ng butil ng mais.
Bilog. Bilog na yelo. Umuulan ng yelo.
Bandang alas 2:50 naman, nang umulan din ng yelo sa Bocaue, Bulacan. Makikita rin sa video ni Bayan Patroller Josan Quezon Mendoza Rojas ang mga malabutil na yelong kinolekta ng mga bata roon. Pati mga taga Trece Martires, Cavite, nagulat sa pag-ulan ng yelo sa kanilang lugar. Sa kuha ni Bayan Patroller Christian Panganiban, bahagyang maririnig ang pagtama ng maliliit na puting yelo sa bubong at semento sa labas ng kanilang bahay. May larawan din siya ng yelo na mas malaki ng kaunti sa mga yelong bumuhos sa Novaliches at Bocaue, Bulacan. Marami naman ang nagulat dahil sa sobrang lakas na pagbuhos ng ulan kanina. Sa kuhang ito ni Naz Baldoria ng Lagro Subdivision, makikita ang napakalakas na hanging humahampas sa mga puno. Sa kuha naman ni Rain Humalo ng Cubao, Quezon City, maririnig pa ang malakas na pagkulog. Ayon naman sa PAGASA, nagkakaroon ng pag-ulan ng maliliit na butil ng yelo o hailstorm matapos magkaroon ng thunderstorm. Kapag masyadong mataas ang ulap, kung saan namuo ang water vapor, bumabagsak ito bilang ulan. Pero ang ilan sa mga ito ay hindi agad nalulusaw at nananatiling yelo pagbagsak sa lupa. Humigit kumulang 2 oras lang ang naranasan nating pag-ulan kanina. Pero nagdulot ito ng mga pagbaha sa iba't ibang area. Bukod sa ating nakuhanan na pagbaha dyan sa may Panay Corner, Mother Ignacia, may na-monitor din ang MMDA na gutter deep flooding sa may P. Tuazon at Aurora Tunnel. Bukod dyan, nagkaroon din ng knee-deep flooding sa may Carmen at Luzon Avenue sa may Commonwealth naman na naging dahilan para hindi makaraan ang mga sasakyan ng 15 minutos. Humupa ang lahat ng pagbaha bandang alas 4 pero syempre nagdulot ito ng mas maagang build-up ng traffic. Dito sa aming kinalalagyan sa may kanto ng EDSA, Santolan at White Plains ay nasa moderate to slow moving ang daloy ng sasakyan. Yung nakikita nyo sa ibabang kaliwa ng inyong mga TV screen ay ang EDSA northbound. Yan yung papuntang Quezon City at makikita nyo na paminsan-minsan ay talagang bumabagal ang usad ng mga sasakyan. Mukha namang mas mabagal doon sa kabila. Diyan naman sa may itaas sa kanang bahagi ng inyong screen, ang southbound lane ay bumabagal hanggang Ortigas, pati na sa Shaw hanggang Tramo. Kabayan?
Maraming salamat si Zen Hernandez live mula sa may EDSA Santolan.